Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga bagay sa ating planeta na sa sobrang kaibahan at pambihira ay lumilito at gumugulo pa din sa isip ng mga eksperto? Kaya mula sa batong hindi natutumba sa India hanggang sa bagay na lumito sa isipan ng lahat ng tao ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang bagay na hindi maipaliwanag ng mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Krishna's butterball. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang dambuhalang bato sa bansang India na sinasabing nahulog daw mula sa langit? Ito ay ang Krishna's butterball o Vaaniraikal na may sukat na 20 talampakan ng taas at 5 metrong lapad, kung saan talaga namang mapapansin ang pagkadambuhala nito. Ang nakamamangha pa at sadyang gumugulat sa mga eksperto tungkol sa batong ito ay kahit na nasa tuktok siya ng isang burol ay hindi siya natutumba o gumugulong pababa, na naging dahilan para maging popular ito para sa mga turista, kaya't madalas ay binibisita nila ang lugar kung saan matatagpuan ang bato. Sinubukan ng mga otoridad na hatakin ang Krishna's butterball gamit ang 7 elepante, dulot na posibleng makadulot ito ng peligro sa mga tao. Ngunit dahil nabigo sila sa kanilang plano dahil hindi gumagalaw ang bato, kahit na anong hatak nila dito ay hinayaan na lamang nila ito sa pag-iisip na posibleng nanggaling ang bato mula sa kalangitan. Number 9, Lumilipad na Helicopter. Kung makikita mo ang eroplanong ito, ay sigurado akong labis kang magugulat dahil kapansin-pansin na kayang lumipad ng sasakyan kahit na nakikitang hindi umiikot ang kanyang hélice sa video. Talaga namang nagulat ang lahat ng nakapanood ng video na ito, kung saan madaming mga taong nagsasabi na posibleng peke o edited lamang ang nangyayari. Ngunit ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay totoo raw ito, kung saan ang tunay na nangyari ay sumasabay ang frame sa video ng kamera sa bawat pag-ikot ng hélice, kaya't nagmimistulang hindi ito umiikot, na naging dahilan para maging popular ang video sa mga tao. Ayon sa mga eksperto, ay kung mas matino at mas mabilis na kamera daw ang gagamitin upang kuhanan ng video ang eroplano, ay makikita ang pag-ikot ng hélice nito. Number 8, Jyothi Raj. Kung bibisita ka sa bansang India, ay posibleng makita mo si Jyothi Raj na kilala sa kanyang bansag na Monkey King, dulot na kinaya niyang akyatin ang kahit na anong mga gusali nang hindi gumagamit ng kahit na anong mga bagay.
kung saan gamit lamang ang kanyang kamay ay mabilis niyang inakyat ang mga pader ng mga bahay na talaga namang nagpamangha sa lahat ng nakapanood sa kanya. Ang kanyang talento ay nagsimula daw noong siya ay bata pa, kung saan sa paglipas ng mga taon ay mas lalo pa siyang naging bihasa, kung saan ilang segundo lamang ang kinikailangan niya para akyatin ang mga gusali na kahit pa mukhang wala nang maaakyatan ay nagagawa niya pa rin ito ng paraan, kung kaya't hindi nakatakataka kung bakit gano'n na lamang siya kasikat sa bansang India. Number 7, Ibex. Kung pagalingan lamang sa pag-akyat ng mga pader ay sigurado ako na hindi kakayanin ni Jyothi Raj ang susunod sa ating listahan. At ito ay ang uri ng kambing na tinatawag na Ibex, kung saan mapapansin na kahit pa matirik at halos flat na ang pader na inapakan ng hayop ay kinakaya niya pa ding akyatin ng mga ito, na ayon sa mga eksperto ay dahil daw sa kakaibang paa ng mga kambing, kung saan ang kanilang talampakan ay mayroong malalim na butas na nagsisilbing tila ba suction cups na nakatutulong upang makakapit sila sa mga pader. May matalim din na kuko ang mga Ibex na dagdag sa kanilang kakayanan na tumalon ng mataas na kayang lumagpas sa 6 na talampakan ay talaga namang makikitang tila ba nakadisenyo ang hayop na ito upang mabilis na akyatin ang mga matataas na lugar. Number 6, Tubig na ayaw mabasa. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga gabi ay hindi nababasa. Pero alam mo ba na posibleng maging ganito din ang mangyari sa ating mga tubig? Mapapansin sa video na matapos paghiwalayin ng tubig ay hindi na ito nagsasama pa, kung saan ayon sa mga eksperto ay dahil ito sa pagkakaroon ng mga molecules na hindi posibleng mahalo sa tubig. Ganito daw ang mga molecules na matatagpuan sa mga langis na mapapansin nating hindi posibleng paghaluin kahit na pareho silang liquid, na talaga namang nakamamangha at sobrang nakakagulat makita para sa marami sa atin. Number 5, Lumulutang na bato. Sa siyudad ng Cairo sa bansang Egypt ay matatagpuan mo ang kakaibang eskulptura na ito na mapapansing tila ba lumulutang na bato. Dahil sa kakaiba nitong itsura ay talaga namang binibisita ng mga tao. Nakagugulat man ang itsura ng dalawang bato na ito na nakatayo sa airport ng syudad na tila ba ginagamitan ng makina para lumutang ay eskulptura lamang daw ito, kung saan ang lubid at bato ay niskulpta lamang upang magkaroon ng itsura na para bang lumilipad, na sigurado akong nakauto sa lahat ng nakakita rito. Ang ganitong eskulptura ay ang isa sa pinakanakamamanghang likhang sining sa bansang Egypt na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang sila kahusay at talino sa kanilang mga gawain. Number 4, Batong hindi lumulubog.
Kapag lumulutang na bato lamang ang pag-uusapan ay mayroon din naman daw na ganitong uri ng bato sa bansang India, kung saan mapapansin na kahit pa ilagay sa tubig ang bato ay lumulutang lamang ito at hindi lumulubog, kung saan ayon sa mga eksperto ay ganitong uri daw ng bato ang ginagamit sa pagpapatayo ng tulay ng Ram Setu na ayon sa kanilang mga kwento ay ginamit upang maging tawiran papunta sa Sri Lanka na mabilis na tinutulan ng mga eksperto. Ang ganitong uri daw ng bato ay tinatawag na pumice stones, kung saan lumulutang lamang ito sa tuwing inilalagay sa tubig dahil sa gas na naiipit sa kanilang mga pores na nagiging dahilan para maging magaan lamang sila at hindi lumubog sa tubig. Number 3, Apoy sa ilalim ng talon. Sa syudad ng New York sa bansang Amerika ay matatagpuan ang Eternal Flame Waterfall na tinawag ng ganito dahil sa kanyang apoy na tila ba hindi raw namamatay, kung saan kahit na matatagpuan sa ilalim ng talon ang apoy na ito ay patuloy pa rin itong nagliliyab at nagbabaga na naging dahilan para madaming mga tao ang magulat at mamangha, kung kaya't madami sa kanila ang pinipiling bumisita sa lugar upang makita ang ganitong kakaibang kaganapan. Ayon sa mga eksperto ay nagkaroon ng apoy sa ilalim ng waterfall dahil sa maliit na kuweba nito na mayroong mga natural gas kung saan madalas daw namamatay ang apoy na ito. Ngunit agad ulit nagliliyab dahil sa gas na nagiging dahilan para magmistulang nag-aapoy ito ng walang hangganan. Number 2, ang gulong na hindi tumitigil sa pag-ikot. Mayroong imbensyon na nanggaling pa noong 13th century na hanggang sa kasalukuyan ay gumugulat at nagpapamangha pa din sa mga tao. At ito ay ang billiards wheel na tinaguriang gulong na habang buhay na umiikot, kung saan ang gulong ay gumagamit ng makina na nagsasagawa ng perpetual motion, kung kaya't mapapansin na mayroon itong mga nakasabit na mga kahoy na nagsisilbing bigat sa tuwing ito ay umiikot. Ang ganitong mga nakasabit na pabigat ang nagiging dahilan para tuloy-tuloy na umiikot ang gulong na hindi lang nagsisilbing patunay na totoo ang ganitong makinarya, kundi ay talaga namang satisfying at nakaka-enjoy panoorin para sa marami sa atin. Number 1, Rattleback. Alam mo ba na mayroong isang uri ng bagay sa ating daigdig na sigurado akong magpapamangha sa kahit na sinong makakita rito? Ang bagay na ito ay ang tinatawag na Rattleback, kung saan mayroon lamang daw itong isang direksyon ng axis na iniikutan na para bang sa ating planeta, kung saan iikutin daw ang Rattleback sa kabilang direksyon ay magiging magulo ito at unti-unting babalik sa pag-ikot sa tamang direksyon. Ang mga Rattleback ay madalas nagawa sa mga bato, ngunit meron din daw mga bagay sa kahoy o kaya sa plastic na kasalukuyang ibinebenta para maging laruan ng mga bata, kung saan sigurado ako ng lahat ng mga taong nakakahawak at nakakakita na nito ay agad naguguluhan at nalilito dahil kahit pa ang mga sinaunang sibilisasyon ng mga Celtic ay halos mabaliw na sa kakaaral ng bagay na ito.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ang posibleng matagpuan sa ating planeta, kung saan pati na ang ating mga eksperto ay nahihirapan silang maintindihan at maipaliwanag na nagpapakita lamang na madami pa tayong dapat malaman tungkol sa mundong ating ginagalawan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.